Oh, Alex, yung people sa dome, bahala sa lahat ng gastusin mo dito, okay? So, huwag ka nang mag-alala.
Talaga? <laughs> Talagang sasagutin pa nila yung kabalastugang ginawa ko. Isipin mo na nga, umiwas na nga ako sa bala. Sumemplang naman ako sa motor. Ano ba naman mas malas pa doon, di ba?
Ikaw kasi. Ay, nako. Pero, ano, okay ka na ba?
Ayos lang to.
Wala ka bang nararamdamang sakit? Ano? Kaya pa?
Oo, kaya.
Kaya yan, oh.
Wala yan.
Kaya, mukhang hindi. <laughs> Sige, higa ka nga muna.
Ayan, ayan. Ayan, nagigala ako.
Sandali lang, ayusin ko yung pillows mo.
Teka, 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 teka. Yan, yan.
Wait, wait. Kaya talaga, ha?
Kaya yan, kaya yan, kaya yan.
Sigurado ka?
Oo, wala, kalos na yan.
Sabi nga pala nung doktor kanina, kausap ko, hintayin mo na lang daw yung x-ray. Basta kayang-kaya mo na dito, ha?
Oo.
Sige, babalik na muna ako sa office.
Sige, salamat, Reyna.
Ay, Alex, kung aalis pala ako, eh, sino pala yung magbabantay sa'yo dito?
Alex?
Ma'am Cindy? Ano pong ginagawa niyo dito?
I'm so glad you're okay. I'm so worried about you. You're so glad you're okay. Bye.
Alex, mauna na muna ako, ah. Ma'am Cindy, balik na muna po ako sa office.